Why would you lie? Bakit po kailangan magsinungaling sa bagay na napakadali naman pong i-check?
Nag-confirm po ako sa tatay ko, kapatid ko daw po sila.
Ito pong lahat ng mga kumpanya ay magkakasama kayo ni na Sheila Guo at Seimen Guo. Travel buddies kayo ni Sheila Guo. Actually, lalo silang nadadamay sa inyong pag-iwas, sumagot, or mga kasinungalingan. Sabi nyo kasi sa akin noon, nung pinakita ko yung mga dokumento na nandun yung mga pangalan ni na Sheila L. Guo at Seimen L. Guo at isa pang dokumento na Sheila Leal Guo at Seimen Leal Guo, at tinanong ko sa inyo kung mga kapatid nyo sila, ang sabi nyo sa akin, hindi nyo sigurado kung kamag-anak nyo sila. Yan pa rin ba ang sinasabi nyo sa amin?
After po ng Senate hearing po, Your Honor, nag-confirm po ako sa tatay ko, kapatid ko daw po sila.
Kapatid nyo sila. Eh, talagang kapatid nyo sila. At hindi lang po dahil sa birth certificate. Mamaya ipapakita po natin yan. So, ito na po. Ito pong lahat ng mga kumpanya ay magkakasama kayo ni na Sheila Guo at Seimen Guo. Lahat. Kayong tatlo ay magkakasama. Tapos, ito naman po ang mga travel records ninyong dalawa ni Sheila Leal Guo, showing you traveled at least three times together. Travel buddies kayo ni Sheila Guo. At wala namang masamang mag-travel kasama ng kapatid. I would enjoy that also. Pero why would you lie about something like this? Bakit po kailangan magsinungaling sa bagay na napakadali naman pong i-check?
Your Honor, nakaraan po na Senate hearing, kaya po lahat na lang po naging sagot ko po is I don't know, hindi ko po alam. Dahil ayaw ko po madamay pa po ang ibang tao. Kaya lahat po na natanong niyo po sa akin, puro naging I don't know po ang sagot ko po. Dahil ayaw ko po madamay po sila at pribadong tao po yung mga ibang tao po na babanggit, ayaw ko po sila madamay po dito.
Ayaw nyo silang madamay, pero napakadali naman naming i-check. Kasi na off public record itong mga public documents na ito. Actually, lalo silang nadadamay sa inyong pag-iwas, sumagot, or pagbigay ng sagot na hindi pala totoo, kundi mga kasinungalingan.